Madalas pa sa madalas nating napapanood si Boss Manny na lumalaban sa mga boksingerong di hamak na mas malalaki at mas matatangkad pa kaysa sa kanya. Ang boksingerong nagsimula lamang sa 108 pounds light flyweight division ay nakaabot hanggang sa light middleweight division at naging kaisa-isang 8 division world champion sa kasaysayan ng boxing sa buong mundo. Maituturing nga na isang once in a blue moon fighter sa isang ibabaw ng ring si pambansang kamao Manny Pacman Pacquiao, mga kaibigan. Once in a lifetime boxer, kumbaga, o yung klase ng boksingerong bibihira lang natin masasaksihan sa ating tanang buhay. Kinulang man sa height pagdating sa mas matataas na dibisyon at itinuturing na maliit para sa isang welterweight fighter, ay hindi naman nagkulang sa talento, bilis, talino, lakas, tibay at puso sa pakikipaglaban. Idagdag pa rito, mga kaibigan, ang isa pang pambihirang physical trait na talaga namang nakakatulong din sa kanya sa mga laban. Pag-usapan natin ang mga malatrosong binti ni Boss Manny, mga kaibigan, at ang kanyang mga maskuladong abs na mas kapansin-pansin lalo na kung ikukumpara natin sa ibang mga boksingero. Ano-ano nga ba ang mga advantage ng pagkakaroon ng matibay at malakas na lower body, mga kaibigan? Ito lang naman ay nagbibigay ng magandang balanse at matibay na pundasyon sa tindig at sa buong katawan. Nakakatulong din ito sa pangkalahatang athletic performance ng isang boksingero. Kasama na dyan ang mobility o yung abilidad ng isang boksingero na gumalaw papunta sa iba't ibang parte ng ring at gumalaw ng walang kahirap-hirap. Nakilala nga po si Boss Manny, mga kaibigan, nang dahil sa kanyang pambihirang footwork at isa ito sa kanyang mga naging armas sa kanyang mga tagumpay. Ginagamit rin ni Boss Manny ang mga mabibilis niyang mga paa para makalikha ng iba't ibang anggulo sa kanyang mga atake. Sa ganito nga pong paraan, mga kaibigan, ay madali niyang napapasok ang depensa ng mga kalaban at epektibo rin ang in and out footwork ni Boss Manny upang makapagsagawa siya ng mabibilis at sunod-sunod na mga atake. At bago pa man makaganti ang kanyang kalaban ay nakalayo na si Boss Manny at mahirap nang habulin pa. At kung minsan naman, mga kaibigan, ay ginagamitan ni Boss Manny ng side-to-side movement ang kanyang mga katunggali upang iwasan ang mga pag-atake nito. At ang iba naman niyang mga kalaban ay pinapaikot ni Boss Manny sa ibabaw ng lona. Kaya naman nalilito ang mga ito at nawawala sa kanilang diskarte at rhythm. Nakakatulong din ang malakas na lower body upang mas maging epektibo at mas mabigat ang impact ng mga suntok ng isang boksingero. Sa boxing ay mayroong tinatawag na mga arm punches o isang uri ng suntok na ang lakas ay nanggagaling lamang sa mga balikat at hindi kasama ang pwersa ng iba pang parte ng katawan, partikular na sa lower body. Minsan ay nakikita nating nagbibitaw ng gantong suntok ang ilang mga boksingero, mga kaibigan, kagaya na lamang ni Boss Timoteo Bradley. At ang resulta ay hindi gaano kalakas ang dating ng mga suntok na ito.
Kumpara sa iba dahil hindi ito sinasamahan ng bigat ng katawan. Kabaliktaran naman ito ang paraan ng pagsuntok ni Boss Manny, mga kaibigan, dahil ang puwersa ng kanyang suntok ay nagmumula sa kanyang mga binti papaitaas upang maisali ng karagdagang bigat at puwersa ng kanyang katawan sa pagsuntok. Mas lalo pa itong lumalakas, mga kaibigan, kapag binebend ang tuhod at ipinipihit ng inam ang balakang bago pakawalan ng isang suntok. Sa ganito kasing paraan, mga kaibigan, ay mas nagiging powerful at explosive ang mga suntok ng isang boksingero. Nakakatulong din ang pambihirang lower strength ni Boss Manny, mga kaibigan, upang makapag-generate siya ng stability power kahit na may pagkakataon na siya ay na-out of balance o nasa alanganing posisyon. Kaya naman, may mga pagkakataon na inaakala ng kanyang mga katunggali na sila ay nasa safe zone na. Ngunit di nila akalaing inaabot pa rin sila ng mga suntok ni Boss Manny, mga kaibigan. Patunay nga po ang mga ito na bukod sa pagkakaroon ng malakas na upper body, ay mahalaga rin talaga sa boxing ang pagkakaroon ng matatag na lower body at mahusay na footwork syempre. Ito ang dahilan kung bakit madalas nating nakikita ang mga boksingero na nagsasagawa ng mga footwork drills at mga foot exercises para palakasin at pabilisin ang kanilang mga binti at paa. Kadalasan kasi ay hindi maganda ang naidudulot sa boxing kung mabagal at masyadong flat-footed ang isang boksingero, mga kaibigan. Lalo na kung ang kanyang kalaban ay kayang imanipula ang mga kahinaang ito. Pero hindi naman nangangahulugan na magiging magaling na boksingero ka na agad kung magkakaroon ka ng malatroso mga binti, kagaya na lamang ng kay Boss Manny. Dahil sa huli ay sa talento, sipag at dedikasyon pa rin naman ito nagkakatalo-talo eh. Subalit bakit nga ba di hamak na mas malaki ang mga binti ni Boss Manny, mga kaibigan, kumpara sa ibang mga boksidor? Mayroong dalawang factors na maaari nating i-consider na nakakapag-contribute dyan, mga kaibigan. Una ay dahil batak na ang katawan ni Boss Manny sa mga trabaho at kahirapan simula pa noong kanyang kabataan bago pa man siya maging isang sikat na boksingero. Kaya naman, nahubog ng husto ang kanyang pangangatawan at talaga namang lumakas ng inam. Likas na mahilig din mag-exercise si Boss Manny at kahit nga wala siyang laban ay naglalaro naman ito ng basketball at iba pang mga pampisikal ng mga aktibidad. Ang ikalawa naman ay may kinalaman naman sa genetics o manang katangian. Sadyang may mga tao talagang ipinanganak na may mga malalaki o maliliit na mga binti. Ang iba nga ay nakuha ang malalaking binti nila sa kanilang mga magulang. Halimbawa na lamang nito, mga kaibigan, ang mga binti ng anak ni Boss Manny na si Jimuel Pacquiao. Hindi naman natin maipagkakailan na namana niya ang kanyang mga binti kay Boss Manny. Pero kahit ano paman ang maging size ng iyong binti, mga kaibigan, ay may kasabihan pa rin nga tayo na never skip leg day, dahil ang pagkakaroon ng matatag at matibay na lower body ay hindi lang makakatulong sa boxing, kundi pati na rin sa ating kalusugan at pang-araw-araw na gawain.